Time check, three twenty-eight. Preparing na kami. Bago kami umalis, maglulugaw muna tayo. Binigyan tayo ng lugaw ng dito sa barangay. Ang barangay na to ay Barangay Mambulo Nuevo. Part pa ng CamSur. Huh.
Eksaktong alas kwatro nga ng madaling araw ay nakapag-ride out na kami mula dito. Chill ride lang muna ang ginawa namin dahil nga sa madilim, kaya wala din tayong kuha na video.
Tanggal yung tali niya sa sobrang ano, lubak dito.
Saan kayo sir galing?
Masbate. Bell Cruz tayo guys. Nagkape dito kami kay ate. Shout out sa ate. <laughs> Dito kami sa Bell Cruz. Laspag na si Allen oh.
Bell Cruz, sako pa ng Lupi, CamSur.
Oh, nag-uusap kami ni Kuya. Kuya, anong pangalan niyo? Alvin. Oh. So, no, CamSur pa rin to, part pa rin ng CamSur. So, inabot si Allen ng tawag ng kalikasan kaya naki, naki-C R muna. Ahon lusong, ahon lusong yung kinakana namin ni Allen dito.
Eksaktong alas sais nga ng umaga ay nandito na kami sa Lupi, sa barangay na to. Naging maganda na ang ride namin dahil maliwanag na. Kitang-kita na namin ang daan. Mula dito ay kukuha na rin kami ng mga videos lalo na kapag walang ulan. Kasi minsan may mga part na mga maulan, may mga part din naman na walang ulan.
So, ganito ka-traffic ngayon guys. Ayan o. Halos. Yan na, nagte-text-text na lang si Kuya kasi traffic. So,
Hindi kami makabilis dito dahil kailangan namin tumiming dahil napaka-traffic ah, dito sa part ito ng Ragay.
guys, halos kina, ino-off na nila yung kanilang mga makina. Siguro sa tagal bago umusok. So, alamin natin dun sa dulo bakit ganyan ka-traffic ngayon. Ito guys yung nag-overtake sa amin kanina. Kami naman ang mag-overtake sa inyo. Kami, may mga matitigas pala ang ulo na driver. Kaya yan o, oh, na, naglock na. Siyempre magta-traffic eh, naglock na. Sinalubong nyo eh. Hindi kayo nakapaghintay eh. Tingnan nyo yan. O, kayo lahat nagsasuffer ngayon. Huwag kasing matigas ang ulo. O, yan na mga plus. Na, oh, kita may traffic enforcer na. Pagalitan nyo! Ito pala ang dahilan guys, yan, inaayos yung, inaayos yung ano, tulay sa kabila yan oh. Kaya nagka uh, ganito na. Ayan oh. Oh, grabe rin traffic dito. Oh, dito naman sa kabila magiging traffic nito ngayon. So, nandito tayo sa Ragay. Ayan oh. Star ka Ragay. Oh, hoy. So, idol! Ayos! Oh, pabalik na. Thank you. Ano, nagkanda, buhol-buhol na sila.
So, yan pala yung dahilan guys. Ah,
Sabi dyan sa lalaki mga isbeno kay may trap.
uh, amo gayod. Ang sabi niya, ba, bakit walang traffic? Ah, buti pa kami na bikers, walang traffic.
Ito nagsabi yung lalaki dito.
So, ito yung dahilan. Bakit hindi pinapadaanan? Wala pa lumulusot to.
Kung may magluto, traffic na naman.
Oh, hindi yung galing ano, galing doon.
Another problem.
Ba't hindi na pinapalusot?
Kasi another problem naman kaya wala na pag.
Ah, mahaba ka. Ah, yun pala oh. Kaya pala ano. Kaya pala ganon. Nasa ten kilometers na yung traffic na aming uh, binabaybay. So kaya pala nagiging one way siya. Ganyan yung itsura niya ngayon. So sabi nga ni ng kuya kanina, buti pa itong mga to, walang traffic. Yan pala yung dahilan guys. Yan oh. Oh.
Ina, tapos doon sa usad pa sa may tulay.
Oh. Ha?
Doon sa may tulay pa.
Oh, yung sa tulay pa. So nasa ten kilometers na yung aming ah uh, nadadaan ng ganitong situation. Pati yung mga single guys, hindi na makadaan. Oh. Kasi kami, makakadaan kami kasi pwede namin buhatin. Oh, bubuhatin lang namin dito, makakadaan na kami. Yan. Oh. Yan, tuloy-tuloy na kami. Kahit ganito, makakalusot kami. Oh. Oh, kahit na ganyan na itsura, oh, makakalusot kami. Oh. Ay, nagkasagian pa. You know, dikit na dikit kasi. Nagkasagian doon guys, kaya yon, dahil doon, yan, nag-traffic na dito. Dagdagan pa yung inaayos na one lane ng kalsada, ang kabilang lane. So, magbibilang naman tayo dito kung ilang kilometers na naman ang traffic na to. Simula Banga hanggang dito yung traffic guys. Banga hanggang dito, nasa twenty-one kilometers. Ayan o. Ayan yung traffic hanggang ano, mula Banga hanggang Port, Port Junction. Yan yung traffic, may mga parating pa. Hahaba pa yan. May tsura niya. Nano kay dili maatian sa imon sa akon, grabe oh. Oh.
Kaya di pa ba siya?
Ha?
Ubos na tubig. <laughs>
Okay. Grabe ang buhangin lagi, pang-aabot sa ulo. Bagong ano, bihis na naman, naligo na. May nakita kaming bomba oh. Ha? Oh.
Oh. Malinis na yung sa akin, oh. Nakaligo na eh. Oh.
Hindi na yung mga ano?
Ha?
Pamawan siin.
Oh. Puro kasi kami sa gilid ng kalsada dumaan dahil traffic. Punong-puno <laughs> kami ng putik. Dito na kami inabot ng gutom kaya dito na kami kakain. Dinuguan.
Alas otso kinse nga dito kami kumain sa part na to ng Gallego. At nagkataon pang taga Masbate rin pala ang may-ari nito.
Shout out sa kay ate, taga Masbate rin pala to sa Baleno. Mga Baldemoro. Ayan. So, dito na kami ngayon. Mga fifteen kilometers na lang to Tagkawayan. So, ang pangalan ng ano niya, Mac Mac Coffee and Chill.
Alas otso trenta ay nandito na tayo sa may tulay. Part pa rin ito ng Gallego.
Banayad na ahon lang guys. Lutong bahay. Sarado na. Yay nga namin. Ganda guys, oh. Maraming nag-stop over dito.
Alas otso singkwenta y singko ay tuluyan na naming narating ang Tagkawayan. Mula nga sa lugar na to, hindi pa kami nakakalayo ay bumuhos na naman ang sobrang lakas na ulan kaya wala naman tayong nakunan. Dito pa naman sana sa lugar na to maraming mga spot na dapat mag magandang kunan.
Time check, eleven twenty-three. Hindi, hindi tayo nakakapag-video kasi sabi nila ulan. Kaya tinago muna namin. Dito tayo ngayon sa ano, Pinagbayanan. So, malapit na tayo sa Calauag. Malapit na pala tayo sa Lopez. Kasunod Gumaca. So, kunting, kunting padyak na lang to. seventy-one kilometers to Bitukang Manok. Bypass Road ng Lopez, twelve, twelve, uh, twenty ang oras. Kumain muna kami sa Hana Renz. Medyo inabot na ng gutom, hindi na namin kinayang umano dun sa ano, balak namin kainan.
Sa Gumaca sana kami kakain, kaso lang inabot akong gutom dito pa lang. Oh. Nag-washing muna ng bike para at least pati tao winashing para at least malinis, malinis ulit. Kasi wala nang ulan, no. Gumanda ng panahon, no. Kain lang namin, pa aahunin nyo na naman kami. Ah! twenty-nine. Siya daw muna magdadala kasi mamayang gabi ako naman. Gumaca by Bypass Road. Ganda, oh. Iyay, sabi ni Allen. Ina!
Excited pa kami sa part na yan dahil hindi namin alam sa part na yan ay marami pa palang mga ahon ang aming aahonin. At excited din kami dahil bypass, makakatipid kami sa layo. Ngunit ang hindi namin alam, puro pala ahon ang aming tatahakin.
Patag nga. Patagilid. Oh, patagilid. Ba't may ganun? Laspag na nga, pinatagilid mo pa.
Anli ahon guys. Anli ahon. Grabing daanan.
Hindi na makatawa.
<laughs> Oh.
To the rescue na nga si Allen sa pagkuha ng video dito dahil kahit sa totoo lang, kahit na uh, kami ay hirap-hirap sa mga ganyang mga ahon ay talagang yan ang mga gustong-gusto naming kunan dahil yan yung napakasarap na video na dapat i-share. Ang ahon pala na to ay patikim pa lang dahil mas dinoble, mas matarik ang mga kasunod na mga mga ahon, kaya talagang kami ay talagang tuwang-tuwa na hirap na hirap.
Ha. Uy, kapoy.
Ano na naman yan? Grabing ahon na naman ito. Ay! Ayaw ko na! <laughs> Gusto mo ng ahon din? Gusto mo ng ahon?
Ina, gusto mo ina, oh, naahon.
Ay, grabe na ina.
<laughs> Inaano na ina, oh.
At kahit nga sobrang pagod na ang aming nararanasan ay talagang nakuha pa rin namin kumuha ng video para sa aming reels. At dahil nga sa haba at, at sobrang tarik ng mga ahon ay talagang lumabas na lahat ng aming mga pawis. Maging ang mga hindi lab, dapat lumabas ay lumabas na rin. Tingnan nyo yan si Allen.
Putol talsik niya guys, oh. Sabay. <laughs> Yun ang aahonin natin, oh. Oh. Nakikita niyo yan guys. Oh. Oh. Ay, grabe. Kung may lusong, kung may lusong, merong ahon siyempre. At ano yung ahon na yan? Nga?
In three hundred meters, slight right to stay on Gumaca Bypass Road.
Ayun! Yun pala yung ahon. May magandang tips. Ay, lumakas ako.
At dahil nga sa sobrang haba ng ahon, akala ko ay uh, wala nang kasunod na ahon pagdating sa part na yan. Kaya nung nakita ko na mas mahaba pa pala yung ahon na aahonin ay nagpasya akong magpahinga muna bago ituloy ang pag-ahon.
Umuusok na guys, oh. Pag-ahon. Pati ako, usok na rin. Oh. Oh. Meron pa pala yun. Kala ko last na yun. Ha. Pagkatapos ng mga ahon na yun, ito yung makikita natin. Nagsisi kami bakit nag-bypass-bypass pa kami. Pagdating ko dun sa bahay nito, maibabypass na ako nito. Grabe. Sabi nga hangin. Anlipata guys. Inabot na naman ang gutom si Allen.
Alas dos singkwenta y kwatro nga sa part na to ng uh, Atimonan ay talagang napakasarap pumadyak dahil puro patag ang nadaanan namin dito. At dito na rin nakara, nakaramdam ng gutom ulit si Allen kaya kumain na naman kami dito.
Part ng Atimonan, kakain muna kami.
At pagkatapos nga namin kumain ay wala nang puro pahinga-pahinga pa, talagang diretso-diretso na dahil nag-ano na kami, naghahabol na kami ng oras.
Sabi ko kay ate, gusto ko mapapatag to. Malabo daw mangyari. Ha. Pahirapan na ahon to guys. Ha, sigsag. Ah, bitukang manok.
Alas kwatro kinse nga ng hapon ay inumpisa na naming ahunin ang Bitukang Manok at dito sa part na to ay nandito na kami sa bandang gitna.
Mas grabe yata yan dyan eh. Grabe oh. Parang kilala ko yung sasakyan na yun ng taga taga Masbate yan ah. Parang ako yung gumawa ng sticker na yun. Picture, Allen.
At syempre kahit na ikaw ay nagmamadali, kulang ang, uh, ang ride kapag walang picture sa mga ganitong mga magagandang spots. Kaya kahit naghahabol kami ng oras ay kailangan mag-picture-picture para mayroon tayong magandang uh, presentation.
Dito pala sa taas ng ano, ah, Bitukang Manok. Yan oh, may naliligo. Mga babae pa naman. Yan pa oh. Yan, may lalaki nagbabantay ng tubig. Yan oh. Ayun. Na kami doon sa taas. Yan si Allen oh. Ayan, paakyat din sila. Pababa na kami. Yay, grabe sila oh. Salamat sa mga nagbabantay dito para sa safety oh. Andyan sila ate oh. Oh. Grabe, umuugong oh. Yay! Wow! Hmm.
Dalawa pala ang magandang spot sa pag-ahon at saka sa paglusong mayroong ganito. Kaya talagang sulit na sulit ang pagdaan namin dito sa Bitukang Manok.
Guys, naplatan si Papa guys.
Na-flat tire pa. Malapit, akala ko walang aberya. Hindi ko nga gina hindi ko nga sinasabi na wala tayong aberya. Hindi ko sinasabi kasi baka mamulo.
Sa
Ay kung nagsabi ako, sabi, mamulo lugod.
Amo man nga namin sabi ko, wala pa tayo platan.
Alas otso singkwenta y kwatro nga ay naplatan ako dito sa part ng Sariaya, Quezon. Gabi na rin at malalakas na rin ang mga ulan sa part na to kaya hindi na kami nagkaroon ng mga video sa mga part na to. Sunod-sunod na ang aberya. Bandang alas onse ng gabi ay nasa Calamba na kami at may nakita kaming pares kaya kumain muna kami. Ngunit pag uh, tapos namin kumain ay mag-ride uh, out na ulit sana kami. Ngunit nakita ko na flat na naman ang gulong kaya nag-vulcanize na naman kami. Dito sa part na to ay talagang sinusub- sinusubukan ng tatag namin dahil nasa thirty kilometers na lang ay talagang sunod-sunod pa ang aberya. Ngunit uh, talagang itinuloy namin yan hanggang makarating sa Parañaque.
Ah, isa pa, malapit na. thirty kilometros na lang. Sure na to. Sa Camella Road kami na anuhan, na flat tire.
Matindi talaga. Yan o, Guanzon. thirty-one kilometers away from Parañaque na lang kami. So, tiyagain na namin to. Check guys, twelve twenty-seven. Nasa Alabang na tayo.
Touchdown na guys. Alauna kami dumating. Ayos. Dalawang beses na platan. Yun lang yung aberya namin.